Hello, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon, tuturuan ko po kayo paano mag-print ng ticket or voucher sa ating na-build na Piso Wi-Fi Vendo machine. So ito po ay request ng ating client na mag-build po tayo ng uh, uh, Piso Wi-Fi Vendo machine. At ngayon, ipapakita ko po sa inyo kung paano ang pag-print ng uh, uh, ticket or voucher sa ating Piso Wi-Fi Vendo machine. So gamit ang ating laptop mga idol, mga katropa, mag-login muna tayo sa ating Piso Wi-Fi Vendo machine. So ayan po, nag, uh, mag-login po tayo sa ating Piso Wi-Fi Vendo machine. Bakit po gamit ang ating laptop? Para po mas kiling natin ang ating pag-print ng uh, ticket or voucher. So pagkatapos po natin mag-login mga katropa, punta po tayo sa hotspot, Express Voucher, at mag-add voucher po tayo. So halimbawa dito sa Marawi, ang uh, ang price po ng voucher ay twenty-five. Example lang po ito, twenty-five. Tapos ang oras po niya ay six hours. So lagyan po natin siya ng validity na two days. So gawin natin eight thousand M B P S kasi Starlink po ang ating gamit. So eight thousand M B P S. So pagkatapos po niyan, mag-create po tayo ng voucher. Then hanapin po natin yung twenty-five na na-create natin. Ito. So tap for more option, tap here for option. Then express print. Pagkatapos po, ilagay natin kung anong pangalan ng ating Piso Wi-Fi Vendo machine. So halimbawa, halimbawa po ay si John Ticket Wi-Fi. Ticket Wi-Fi. Tapos number of voucher, halimbawa two hundred ang ipa-print natin na voucher. So express print po tayo.
So ngayon mga katropa, mas maganda po sa laptop gamitin ang uh, pag-print or pag-create ng voucher kaysa sa cellphone kasi hindi po ma-edit sa cellphone ang uh, scaling o yung ilang piraso yung malalagay sa isang A four na bond paper, no? So dito mga most probably nasa one hundred or fifty to one hundred ang malagay sa isang page ng A four. So pag sinave po natin yan as P D F, isave po natin. Tapos ilagay natin dito sa taas. John, lagay natin ng, lagyan natin ng file name. John Ticket, John Ticket Wi-Fi, John Ticket na lang. So isave natin. So pagkatapos po natin ma-save, tingnan natin sa desktop. Ayun, nakasave siya P D F. So isave po natin sa U S B para ma-print po natin sa uh, printing copy, or kung may printer po tayo na gamit, pwede natin i-print diretso. Ayan po yung kanyang mga ticket vouchers. So ibibenta po ninyo ito sa inyong mga client. So yung uh, Wi-Fi, uh, Piso Wi-Fi vendo machine po natin ay pwede siyang mag-ticket at the same time pwede siyang mag-pisonet. Yun lang po. Magandang gabi po sa inyong lahat.